Nilinaw ng ilang senador na sinusuportahan naman nila ang paglaban sa teenage pregnancy o maagang pagbubuntis, bagamat nagdesisyon silang bawiin ang kanilang pirma sa Senate Bill Number one nine seven nine o Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Ayon kay Senador J V Ejercito, na siyang isa rin sa mga nag-withdraw ng kanyang pirma, naniniwala siya na maganda ang layunin na naturang panukalang batas, bagamat dapat muna itong bisitahin upang maisaayos ang ilang probisyon. Anya, importanteng magawa ito upang maalis ang anumang maling pananaw at maitama ang ilang bahagi na siyang nagdulot ng kalituhan o pag-aalala. Samantala, mayroon naman din paglilinaw si Senador Christopher Bong Go hinggil dito.
I never filed nor expressed intent to co-author this bill. Ito po yung Comprehensive uh, Sexuality Education Bill. Bilang isang mambabatas, uh, palagi ko pong binibigyan ng halaga ang uh, paniniwala, relihiyon at kultura ng bawat uh, Pilipino.
Matapos naman naging pagwi-withdraw ng mga senador sa naturang batas, ay naihain na ni Senadora Risa Hontiveros ang kanyang substitute bill. Umaasa rin siya na mapag-aaralan na ng mga senador ang tungkol dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.